Kung may mga apps na naka-connect sa inyong Gmail account na hindi nyo na ginagamit ay burahin lang natin to dahil pwede nilang makuha ang ating mga personal information. Yan din ang tanong sa atin ni Ma'am Anisa, anya paano po ma-remove yung apps na naka-connect sa Gmail. Kaya for privacy and safety gawin natin ta. Una, buksan lang natin ang ating Gmail account. Pindutin ang inyong profile picture sa upper right side. Pindutin ang Google account. Scroll up ng kaunti at pindutin ang Data and Privacy. Scroll up at sa ibaba makikita po natin ang third-party apps and services. Din dito natin makikita yung mga apps na naka-connect sa ating Gmail account. At e-delete nyo lang dito yung mga apps na hindi nyo na ginagamit para wala na silang access sa ating mga personal information. Tap lang natin ang app. Scroll up at pindutin ang Delete all connections you have with the app. Din tap confirm. Nakakatulong ito sa pagpapabuti ng ating privacy and security at pag-iwas sa mga scam at phishing attacks.